Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, July 11, 1869. Ipinanganak si Pio Valenzuela sa Polo, Bulacan. At alamin natin ngayon bakit pinangalanan kay Pio Valenzuela ang lungsod ng Valenzuela City. Yes po, tama ang narinig nyo. Ipinangalanan kay Pio Valenzuela ang lungsod ng Valenzuela City. Okay, alamin natin kung bakit. So tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Si Pio Valenzuela ay isinilang noong Hulyo 11, 1869 sa Polo, Bulacan, ngayon ay Valenzuela City. Nagmula siya sa isang mayamang pamilya. Nakatanggap siya ng edukasyon sa tahanan bago mag-aral sa Colegio de San Juan de Letran at sa Unibersidad ng Santo Tomas, kung saan nakakuha siya ng titulo sa medisina noong 1895. Noong 1892, sumali si Valenzuela sa Katipunan, isang lihim na samahan na naglalayong makamit ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Espanyol. Naging malapit siyang kaibigan ni Andres Bonifacio at naging mahalagang tauhan sa pagtatatag ng mga sangay ng Katipunan sa iba't ibang lugar. Siya rin ang sinugo ni Bonifacio upang makipag-usap kay Jose Rizal sa Dapitan upang hikayatin itong sumama sa rebolusyon. Matapos ang rebolusyon, nakaranas si Valenzuela ng pagkabigo kapwa sa ilalim ng mga Espanyol at Amerikano. Naging alkalde ng Polo at gobernador ng Bulacan. Sumulat din siya ng kanyang mga alaala, bagamat may mga pagdududa sa ilang detalye nito. Namatay siya noong Abril 6, 1956 at bilang pagkilala sa kanyang mga ambag, pinangalanang Valenzuela ang dating Polo, Bulacan noong 1963. Si Pio Valenzuela ay isang kilalang figura sa kasaysayan ng Pilipinas.
Hindi lamang dahil sa kanyang papel sa Rebolusyong Pilipino, kung hindi dahil din sa kanyang buhay pagkatapos nito. Narito ang karagdagang impormasyon. Ibig sabihin more information. Okay? Bulol ako. Bukod sa pagiging isang rebolusyonario, si Valenzuela ay isang doktor ng medisina. Matapos ang rebolusyon, nagpatuloy siya sa pagsasagawa ng kanyang propesyon at nagsilbi rin sa pamahalaan. Nagkaroon siya ng iba't ibang posisyon kabilang ang pagiging presidente munisipal ng Polo at gobernador ng Bulacan. Kilala siya sa kanyang integridad at pagiging matapat sa kanyang tungkulin. Ang isa sa mga pinakakapansin-pansin na mga pangyayari sa buhay ni Valenzuela ay ang kanyang paglalakbay patungong Dapitan upang kausapin si Jose Rizal. Hiniling ni Andres Bonifacio kay Valenzuela na hikayatin si Rizal na sumama sa rebolusyon. Bagamat hindi nagtagumpay si Valenzuela sa paghikayat kay Rizal, ang kanyang paglalakbay ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng rebolusyon. Ang dating bayan ng Polo, Bulacan ay pinalitan ng pangalang Valenzuela City bilang pagkilala sa kanyang mga ambag sa bansa. Mayroon ding mga paaralan at kalsada na pinangalanan sa kanya. Ang kanyang buhay at mga ginawa ay patuloy na pinag-aralan at pinag-uusapan hanggang sa kasalukuyan. Okay, ngayong araw ay July 11, 2025, today's birthday in July 2025. So, dalawang bayani yan. Okay, bukod pa kay Pio Valenzuela sa lungsod ng Valenzuela City, alam mo ba ngayong araw ay kaarawan din ni Pio de Pilar sa lungsod ng Makati? Yes po, totoo po yan. Magkasabay na yon, July 11, 2025. Happy birthday kay Dr. Pio Valenzuela, isa siyang Pilipino na doktor at revolutionary leader. July 11, 1869 hanggang April 6, 1956. Yung kanyang death anniversary ito. At happy birthday din kay Heneral Pio del Pilar, isa siyang revolutionary general, July 11, 1860 hanggang June 21, 1931. Ang petsa ng kanyang death anniversary nito. Okay, hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, July 11, 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So paalam!